Posibleng kasuhan sa susunod na linggo ng Department of Justice sa iba't ibang korte ang ilang sangkot sa pagkawala ng mga sabongero. Malaking tulong daw ang mga testimonya ng magkakapatid na Patidongan na tatayong mga state witness. Balita hatid ni Dano Tingcungco.
We'll cross the bridge.
Planado at sistematiko, ganyan inilarawan ng Department of Justice ang pagkawala ng 34 na mga sabungero batay sa kanilang preliminary investigation. Sabi ng DOJ, may iba't ibang grupo ng suspect na may kani-kanilang trabaho para isagawa ang kidnapping with homicide at kidnapping with serious illegal detention. Nakita rin ng DOJ na may pattern ang pagkawala ng mga sabungero.
The manner by which the crime was committed is so, parang sabihin na natin, compartmentalized. Di ba? Kung titingnan mo, pag kami nandaya, may kumakausap. Pag after may kumakausap, may kumukuha. Pagkatapos, after nung pag may kumukuha, merong gagawa ng kung ano sa kanila, and then meron ding magtatapon. What one compartment would know may not be known to the others.
Naging malaking tulong daw sa pagtagpi-tagpi sa pangyayari ang mga testimonya ng magkapatid na Juliet Elakim Patidongan. Si Julie Patidongan na sa GMA Integrated News unang isiniwalat ang kanyang mga nalalaman mula sa umano'y panyonyope o pandaraya hanggang sa pagtawag sa mga suspect na pulis na siyang magdadala sa kanila sa isang lugar. Ang kapatid niyang si Elakim, sinabing nakita niya mismo ang pagpapahirap at pagtapon sa mga biktima. Sa testimonya ng dalawa, nakasandal ang mga kasong isasampa sa negosyanteng si Charlie Atong Ang at 21 ibang suspect. Sabi ng DOJ, dismiss na ang lahat ng reklamo laban sa magkapatid na Patidongan na kapwa tinanggap sa Witness Protection Program at tatayong state witness.
There is corroboration on the statements of Julie Patidongan by the statement of his brother. Okay? And the fact that, as we all know, as of this time, all the missing relatives of the complainants here, we have no knowledge as to their whereabouts.
Sabi ni Prosecutor General Richard Fadullon, gamit ang testimonya ng mga Patidongan, tatayo ang mga kaso na para sa mahigit 20 sa 34 na missing sabungero. May ongoing ng kaso sa korte para sa ibang nawawala. Sa halos 60 binanggit ng magkapatid na Patidongan sa kanilang testimonya, 22 ang kasama sa asunto kabilang si Ang. Hindi na isinama ang iba dahil wala nilang sapat na ebidensya. Kabilang ang aktres na si Gretchen Barretto. Hindi pa kasama sa mga ebidensya ng DOJ ang mga butong nakuha sa Taal Lake dahil wala pang resulta ang DNA testing. Sa susunod na linggo, inaasahang isasampa ng DOJ ang mga kaso sa iba't ibang korte. Balak din daw nilang hilingin sa court administrator na i-consolidate ang mga ito. Dano Tingcungco, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
As you said, yeah.
May paliwanag ang Metro Manila Development Authority sa kanilang flood management project na pinuna ng Commission on Audit. Ayon sa MMDA, na-delay ito dahil sa COVID-19 pandemic. Yan daw ang dahilan kung bakit lumitaw sa audit report ng COA na 40.40% lang ng pondo ang nagamit sa Phase 1 ng nasabing proyekto hanggang October 2024. Dahil dyan, nagbayad ang pamahalaan ng 37.4 million pesos na commitment fees mula 2018 hanggang 2024. Multa yan ng World Bank dahil hindi nasunod ang kondisyon sa pautang nito na magamit dapat ang pondo sa tamang oras. Sabi ng MMDA, nakakahabol na sila sa pagsasagawa ng proyekto at patapos na raw ito. Nakipagpulong na rin daw ang ahensya sa World Bank tungkol dito.
Happy weekend mga mare at pare! Bibida bilang husband and wife sa newest episode ng Magpakailanman sina Sparkle Stars Rocco Nacino at Thea Tolentino. Heto ang latest mula kay Mareng Athena Imperial.
Kung si Thea Tolentino galing Japan with her longtime boyfriend Martin Joshua San Miguel at umuwi sila as an engaged couple, galing namang South Korea si Rocco Nacino kasama ang kanyang pamilya. Para raw ito matupad ang pangarap na fall maternity shoot ng asawang si Melissa Gohing Nacino. Ito na rin daw ang last trip ng anak as an only child.
We're getting everything ready. Sa March darating si baby, so nagre-ready na ako sa puyat. And super work ng work na para makaipon pa, para mabili lahat ng kailangan ni baby.
Nakaka-relate daw si Rocco sa role niya sa Magpakailanman episode na pagbibidahan nila ni Thea. Ang kwento tungkol sa mag-asawang may kinakaharap na problemang pinansyal. Naging breadwinner ang nanay, pero nakaapekto ito sa pagpapahalaga sa sarili ng padre de pamilya.
Ramdam ko yung pagod ng isang lalaki na alam natin may inaalagaan yung self-esteem eh. Bilang isang lalaki, alam naman natin yung stigma. Kapag sinabi lalaki, kailangan ako bahala sa lahat. Ako magpapaangat, ako magpapaaral, ako kapag ang kakayahan ay wala, doon naglalaro yung self-esteem ng lalaki na minsan nararamdaman niya na let down lang siya. Minsan walang kwenta.
Matatalakay rin sa istorya ang pressure mula sa pamilya at mga nakatatanda tungkol sa mga pangarap na gusto nilang tuparin ng kanilang anak. Si Thea may reaksyon dito.
Mas nakakatanda sa atin, merong mga malalaking pangarap para sa atin. Pero mas maganda na tanungin nyo din muna yung mga anak nyo kung anong plano nila talaga sa life, anong gusto nilang tahakin. Kasi yung generation natin, yung generation ngayon, ano na, very outspoken na. So alam na nila yung gusto nila. So dapat tanungin natin kung ano talagang gusto nila, suportahan natin, and wag natin i-impose ang mga bagay na gusto natin na hindi naman nila gusto.
Mapapanood ang Magpakailanman episode na Dalawang Mukha ng Pasko sa Sabado, 8:15 ng gabi. Athena Imperial nagbabalita para sa GMA Integrated News.